Hello everyone! Ngayong araw syempre dahil tag-ulan na at nababaha na ang buong universe, kaya ito tagsibol na din o di kaya season na din ng tinatawag nilang kabote o uong sa Pangasinan. Ayan, ito yung tumutubo tuwing tag-ulan o rainy season dito sa mga probinsya. At syempre makikita mo ito sa mga lupa, lalong-lalo na sa mga may nakatakip o mga nabubulok na dahon ng, syempre dahon ng uh, saging. Ayan, medyo nakakalimutan natin yung ating gustong sabihin at ipaliwanag. Pero dito nakakita tayo dahil mga marami ang mga tumutubo na ganitong klase ng kabote. At syempre, libre lang ito at marami. Ayan, tumutubo ito lalo-lalo na kapag merong kidlat at kulog. Ayan, ito yung sinasabi sa probinsya na makikita mo rin sa mga nuno sa punso. Ayan yung lupa ng nuno sa punso ni Little Fluff. Yan yung makikita mo na pwede mong ibenta, pagkakitaan, at syempre masarap yan na ulam. Ayan, ganyan lang yung proseso mga katropa ng paglilinis. Syempre para mo siyang binabalatan at tumutubo ito, mas maganda yung mga hindi pa masyadong uh, naging bumukadkad. Ayan, tulad ng umbrella. Pero mas masarap talaga yung parang fresh na fresh. Ayan, ito mga katropa, simple lang ang gagawin natin. I-steam lang natin siya, pakukuluan, at syempre lalagyan lang natin siya ng pampalasa at pampaasim na kalamansi. At syempre, konting sabaw para naman masarap ang iyong tanghalian, hapunan, at syempre pwede na rin yan pang-agahan. Ganyan lang yung pagtanggal mga katropa, kailangan mo lang talaga siyang linisin mabuti. At syempre, bibigyan kita ng trivia. Ayan, tumu- dahil nga ito yung tumutubo tuwing tag-ulan, rainy season, ang kabote na ito ay madalas mo makikita sa mga liblib na lugar. Ayan yung mga nakatago. Kaya mag-ingat ka kapag naghahanap ka ng kabote na ligaw dahil baka merong tumuklaw sa'yo dyan na mga insekto, kumagat sa'yo na insekto at delikado. Imbes na masarap ang iyong ulam, ikaw yung maulam ng insekto. Ayan mga katropa, medyo madali lang yung proseso ng paglilinis niyan. Ganyan lang at syempre ibabad mo sa tubig para siguradong malinis na malinis. At pakuluan mo na agad para makakain na tayo. Pero syempre, dahil nga napaka-basic, shoutout na lang natin ang ating mga kaibigan, mga marites na walang ibang ginawa kundi magkwentuhan, mag-abang ng mga latest kahit na bumabagyo. Yan ang kanilang inaabangan. Ayan, lalong-lalo na sa YouTube. And syempre, pinangungunahan yan ni Perky F at ang kanyang may nuno sa punso na si Little Fluff. Ayan yung mga nangunguna talaga na Marites. Kasama niya ang may backpack na Arenola na si Ate Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Siyempre kasama rin niya ang kanyang friend na si The Survivor Grandma na puro exercise pero puro lamon. Ah, siyempre, nandyan din lagi ang leader ng mga Marites. Isa pa ito, ayan, wala nang bembang. Hindi na na Hindi na nakakabembang, tuyot na tuyot na at dry kahit na basang-basa na ang buong mundo. Pero ito hindi talaga ito nababasa. Si Ate Josefina Adame eighteen. Ayan, puro gala ang alam dahil nililibang na lang niya siguro ang kanyang sarili para uh, makalimutan niya ang pagbebembang dahil wala na daw pag-asa. Ay mga katropa, nilagay na natin yung kalamansi at syempre pakukuluan lang natin yan. Lalagyan natin ng asin at syempre pwede mo yung lagyan ng black pepper pandagdag lasa at isang sakong granules tulad ng Magic Sarap. Ayan, pwedeng pwede yan kung gusto mo nang makita si San Pedro. Ayan, syempre shout out din ng mga katropa ni Ate Josefina Adame eighteen na si Viva Mascarados Vlog, si Eric Kid Story, si Aling Nelia Mix T V at syempre si Ate Litipio Channel, ang mga Marites. At isa-shout out din natin ang mga Marites sa outside world na friend natin. Syempre si Ate Leilani, si Rami Vlog, si Ate Lorico, si Ate Lingre Official, si Tita Katya Life in Lebanon, si Tita As Diary, si Bro Tony Mix Vlog, si Bro Charles Lumawig, si Pare Koy Official T V. Ayan yung mga kaibigan natin sa outside world. At syempre, si Tita Ludes Dutado at si Tita Lutsibi. At syempre, ang mga puyaters na laging nagpupuyat. Nandyan si Kuya Rice na laging makakadilig pag-uwi na. Ay sana all Kuya Rice. At syempre si Kaskasiyang Mami, si Ninang Ellen Kiss Vlog, si Mercy Bembang Kitchenette at si Tita Jeans Dry. At syempre nandyan din si Ate Lola Jotay, si Mel T V, si Chef Loy, si Admin Bernie Boy Vlogs at si Sir Mel McCoy. Ayan. Baka nakalimutan natin, i-shoutout na din natin ang Team Tres Renel Bembang ni Renel Santos Bimbang. Ayan, nasa apelyido pa lang, sure na sure ka na wala siyang Bembang dahil kabaliktaran ang Bembang na apelyido niya. At syempre, ang mga Marites na nawawala sa Team Kapamilya, si Stella And family. At syempre si Arlene's Journey Official, kasama niya si Norbans Ramat. Ayan yung mga Marites na Bingo Warrior na sugarol. And syempre dahil patapos na tayo, ayan, tumutulo-tulo na ang sabaw ng ating kabote, steam kabote, sana all tumutulo. At syempre magpapasalamat na tayo. Thank you very much for watching sa mga hindi nagsasawa dyan at syempre sa mga hindi napipikon sa mga pambubuli natin. Thank you very much. At don't forget to like, share, and subscribe. At pabonus na rin ang notification bell para lagi kang updated. Hanggang sa muli. Bye-bye, Mama Chup Chup Xiao Xiao. At isang paalala, dahil tag-ulan ngayon, mas maganda na mag-stay sa bahay at magbembang kaysa naman mabasa sa ulan at magkasakit. Mas maganda nang mabasa sa bembang at mag-enjoy.